Okay.
Hmm.
Yan.
Mm, low.
Yan, seven forty-three na. Isang oras na kami ni Christina. Dumating kami ng five fifty-five. Oh, ilang minuto na lang. Isang oras na kami dito. Kakapiranggot lang yun. Well, parang one hundred.
Low ba ito?
Ano nangyari yan?
Low ba ito?
Parang ano tawag doon? two hundred meters lang yung ti-, ano natin, tinakbo natin.
Mm.
Isang oras, two hundred meters. Kamusta naman yun?
Ayan na, ilan na lang. Kapiraso na lang. Ah.
Konti na lang, pagbigyan niyo na kami. Konting-konti na lang kami. Kuya, mamaya ka na gumalaw, baka mabagsakan mo kami ng truck mo. Malaki yan. Bakit parang hindi gumagalaw si U-, U G M? Uy, kuya, bakit nandun sa akin? Laki-laki mo. Mars, pakita mo nga yan si R A Nepomuceno. Laki-laki, oh. Dumidikit sa atin, oh. Diyan ka lang! Nakakatakot. Bagsakan mo kami. Solid ka pa man din. Ayan, konti na lang, oh. Yan na lang yung lilikuan namin, oh. Hindi pa kami makausog. Kapiranggot na lang, kapiranggot na lang kami. Ayan na, oh. Elliston Place. Going to the right. Right, right, right. Sa mga traffic enforcer.
Mm, ayan na, gumagalaw na.
Mamaya may mag-aaway na yan dito eh. Dapat maraming traffic enforcer dito.
Iba siguro nakapix.
Oh, go, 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 go.
Tricycle, naglakad na lang. Ibang tricycle dito na naghahatid, oh, no?
Hmm.
Kawawa yung magko-commute yung galing doon papunta dito.
Mm.
Napakahaba na ng traffic nito.
Go, go, go! Naku, wag na kayo bumusina. Nakakadagdag sa init.
Ayan din, oh, Nova na ito. Ay, puro papunta dito.
Liliko ako, kuya. Yun, thank you. Nakadali. Ah! Salamat!
Dapat doon sila dumaan sa kabila, oh, yung dito, no?
Mm-mm.
Doon sila lumabas. Oh. Hmm. <laughs>
<laughs> Sayawan na natin yun.
Tumayo na lang sila eh.
<laughs> Sasayawan na lang natin yung tut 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 tut. Daan na lang natin sa tawa ang traffic. Oy Mars, buti hindi nagkatotoo yung sinabi mo, oh.
Napakahaba, oh.
six forty-eight pa lang. Oh.
Oo.
Pakita mo yung ano. Pakita mo yung oras, six forty-eight. Sabi mo seven tayo makakalusot.
Oh, muntik na.
Op, baka lumo, baka, baka bumagsak siya doon. Tignan. <laughs> Baka bumagsak siya doon. Makita mo on the spot.
Hindi.
Okay. O siya, sige. Nakaraos din tayo.
<coughs> Ang haba, oh. Kawawa naman sila. Kung alam lang, dapat na sila.
Dapat doon na kayo dumaan. Ikot na kayo.
Oo, sa loob. Nagloob na lang sila.
Ikot na kayo!
Hmm, napakahaba, oh.
Siya.
Mm. Ah, oh.
Patay mo na yun, Mars. Ikot na kayo. Mamaya pa yan.